Yo, what's up guys? Kumusta kayo? Andito na naman ako, walang iba, Roland Everyday Life. Yun. Ngayon nga na lang ulit pala ako makakapag-upload, kaya ito, pupunta kami ngayon sa Angat. Maliligo muna. Pansamantala, pampawala lang ng stress guys. Tsaka para malibang din yung mga bata. Tsaka syempre makabili na rin ng ano, kung alin mauulam dyan. Makakuha ba ng kahit tulyaman lang, ganun. Kaya tara na, punta tayo ngayon sa Pogpog, Angat, Bulacan. Boundary pa lang nga ito ng Angat tsaka Norzagaray guys. Kaya yun. Tara, let's go. Maraming maliliguan dito guys, pero ano, dito talaga kami madalas kasi ito yung pinakamalapit sa amin. Yun. Balik kadikit nga lang din pala ito ng DRT tsaka ng Norzagaray guys. Kaya yun, dito na kami guys. Oh. Ganda ng tanawin guys. Ito yung Pogpog. At yun, nilagpasan nga pala namin konti yung arko ng Norzagaray tsaka ng Angat. Tapos yun, kakaliwa na kami guys. Ito na, papasok na. Yun, pababa na guys. Ang ganda ng view dito guys. Para ka talagang nasa ano na. Nasa probinsyang probinsya na guys. Tara, samahan nyo kami. Maliligo kami ngayon. Sasaglit nga lang pala kami guys kasi tanghali na kami umalis. Ano lang, pinangako kasi namin sa mga bata na maliligo kami ngayong araw ng linggo, kaya ito, tara, lusong tayo guys. So, nilusong ko nga pala sa bahay yung ano ko guys, tricycle ko. At nandito na nga pala si Kuya Jumbo tsaka si Baobao, medyo nauna sila. Ito naman si Ekang tsaka si Richie tsaka si Kuya Jumbo tsaka si Baobao. Yun. Dito na nga pala kami. Tapos yun, tinanong ko kung magkano na ang cottage. 300 na daw guys. Kaya nagulat ako kasi dati 100 lang guys eh. Kaya yun, di na kami nag-avail ng ano guys, cottage. Tricycle naman kami kaya doon na lang kami sa tricycle. Saglit lang naman kasi kami guys, kaya hindi na talaga kami nag-avail ng cottage. Yun. Naligo na nga agad sila guys. Ano. Tapos yun, may nakita kami ditong namamana ng isda guys, si Kuya. Kala ko wala pa siyang huli niyan guys eh. Pero pagdaan sa akin guys, may mga huli na pala siya, kaya yun. Tinanong namin kung magkano yung ano, yung benta niya sa dalag kasi may dalag siyang dala guys eh. 3 pirasong malalaki.
Yun, nailigo nga pala dyan si Babo tsaka si Kuya Jumbo. At ako tamang video lang. Tapos sabi nila, mababaw lang dito, mababaw. Lusong ka na, sabi. Kaso ayoko naman kasi mamaya mabasa yung cellphone ko guys. Eh, bago pa to kaya mas maganda yung sigurado kaya umikot na lang ako. Ano, sabi ni Babo, mababaw lang daw, mababaw. Kaso muntik siya malunod. <laughs> Ayun na nga si Kuya guys. Ayun o, dami niya palang huli guys. Kala ko kanina wala siyang huli. Diyon, tinanong nga namin ni Kuya kung magkano benta niya dun sa dala niyang dalag. Sabi niya, 150 na lang daw yun. Tatlo, mahigit 1 kilo daw yun. Samahan na lang daw niya dalawang tilapia. Yun, dali-dali naman kami kumuha ng ano guys. Ng ano, ng pera at plastic guys. Kumuha nga pala agad si Babo ng pera tsaka plastic kasama si Kuya Jumbo para mabili namin yung ano guys, dalag. At ayan na nga sila, nakabalik na sila. Bilis lang. Doon lang nila kinuha yun sa may tricycle guys. Kaya ayan, pupunta na namin si Kuya guys. Bibili namin yung ano niya, huli niyang dalag. Dito nga pala kami lagi pumupunta guys. Minsan nanguhuli rin kami dito ng tulya. So tinamad kami kaya ito, bibili na lang si Kuya ng ano, dalag. Kasi sariwa daw, sabi niya, bagong huli, masarap daw yan igata, sabi niya. Malaman. Oo nga naman, napakasarap nga naman talaga niyan guys. Mas malaman pa yan sa tilapia. Kaya yun, sabi ko nga kay Kuya, sama niya na isang malaking tilapia eh. So malulugi daw siya eh, sabi niya. <laughs> Kaya yun, okay na yan. Yun, salamat kuya, sabi ni Kuya Jumbo. 180 lang pamain namin, nakahuli kami ng 5 isda, eka, sabi niya. <laughs> Yun. Kaya ito, may ligo na ulit kami. May huli na kami, may ulam na kami mamaya, tsaka pulutan guys. Yun o, sisukat-sukat pa ni Baba yung gaano kalaki yung ano, nahuli namin na ano, dalag. Nakahuli kami ng 5 pirasong isda. Ang pamain namin 180 pesos guys. <laughs> Kalain mo yun, walang kahirap-hirap. Kaya ito, may ligo na ulit kami. Yun na yung dalawa, oh, tatatalon na sa gitna oh. Ako, tamang video pa rin guys. Gusto ko may share sa inyo yung ganda ng pagliliguan namin guys pagka wala kaming magawa dito sa Bulacan. Yun. Nakasisid din.
Sarap maligo dito guys. Makakalimutan mo pansamantala yung problema mo. Oo. Tapos pagkatapos nyon, problema ulit. <laughs> Ganun lang talaga ang buhay guys. Weather weather lang. Panahon mo, panahon mo talaga. Ganun yun. Swerte ka, swerte ka talaga. Ganun yun. Kaya ito, tara, maligo tayo muna. Na nga pala kaming dalawa ni Baobao guys. Ganda ng kuha ko ng ano dyan guys, o video. Ang ganda ng kalangitan guys, no. Ito na ako. Oh, shout out daw, sabi ni Baobao. Ito naman si Ekang, oh, floating floating pa sa mababaw. Oo, oh, galing na raw siya lumangoy guys.
Akang, balik ang!
Yan, sabi picture daw kami guys.
Dito, picture, video pa to. Wait lang.
Kaso naka-video pala. Ayun oh, post-post pa sila. <laughs> So, nag-aaya na nga pala silang umuwi. Kaya ito, aahon na ako. Yun na rin sila. Paahon na. At yun, nakita ko si Babaw dito. Food trip daw muna siya kasi nagutom na raw siya guys. Yun oh. Food trip ang itik. Nainggit din ako dyan guys, kaya pumudtrip din muna ako. At yun, hindi pa nga pala sila umahon. Nainip kami na magantay sa kanila. Kaya ito, nag-shot-shot muna kami. Painom muna si Boss Jombo. Nainip magantay eh. Sabi kasi uuwi na, tapos hindi pa pala sila umahon. Ay, ito na nga, uuwi na talaga kami. Bam bam bam, bam bam bam. Saglit lang kami talaga dyan guys, no? Mga siguro dumating kami dyan alas 12. Nagkayak kami ng alas 3, ganun, mag alas 4. Tama lang, parang namasyal lang kami at naligo sa picnic, ganun. Sarap-sarap ng ganyang gawain guys. Kahit wala kang masyadong pera, basta nakakaranas ka ng ganyan, okay na. Diba? Yun, ditulak na nga pala kasi masyadong patarik yung paahon. Kaya ito na nga. Salamat nga pala sa mga nanonood sa akin guys. Ako naman, di ko naman intention na sumikat. Gusto ko lang ma-share yung mga trip ko sa buhay. Kaso hindi rin ako makapag-edit lagi at makapag-upload kasi ano, busy sa trabaho, ganun. Kaya pag may gantong ano lang, gantong trippings lang kami.
Maganda siguro pagka nakikita mo yung mga video mo 5 years ago, 10 years ago, ganun. Diba? Hindi naman sa intention natin na sumikat. Kaya yun, peace out sa inyo guys. Yun, pagod na nga pala yung mga bata. Kaya yun, lahat tulog, bagsak guys ang likod. Kaya yun, uuwi na kami. Iniwanan nga muna pala namin yung tatlo dun. Kaya peace out, yo.